Good morning! For today's video guys ay magluluto tayo ng adobong sitaw. Ayan, at tamang-tama ay bumili ang aking asawa ng uulamin namin ngayong tanghalian at tayo nga ay magluluto ng adobong sitaw. Ayan, at favorite ko uh, pa naman itong adobong sitaw. Gayon din naman ang aking asawa kaya. Ayan guys, at tayo ay magluto ng adobong sitaw. Eto guys ang ating mga ingredient, ipapakita ko sa inyo guys. Ayan guys, at dito, ayan guys, ito ang baboy. Ayan, ang baboy. Medyo malalaki ang hiwa natin ng baboy. Ayan, at syempre meron tayong bawang at sibuyas. And naghiwa na rin ako ng patatas. Syempre, meron tayong magic sarap. Meron tayong toyo, Datu Puti toyo. Meron tayong mantika. At syempre, hindi mawawala itong ating sitaw. Ayan, ang ating lulutuin ngayong uh, umaga na ito. Para itong ating uulamin ito ay ating pananghalian. Ayan guys, tara samahan niyo akong magluto ng ating ulam na adobong sitaw. Okay. Ayan, at naglagay na ako ng kawali. Ilagay muna natin itong karne. Lagyan natin ng tubig. Ayan. And lagyan natin ng asin. Ayan, takpan natin. Ayan natin maubos ang tubig at hanggang sa maging golden brown na ang ating lulutuin. Ayan, check natin guys. Ayan. Halu-haluin natin ito. Ayan. Kailangan ay pag golden brownin natin ito guys. Ayan. Hayaan lang natin na maubos ang tubig nito.
Ayan, medyo malalaki ating karne ng baboy. Sarap talaga ang mga gulay na ang halo ay karne ng baboy. Ayan, tuloy-tuloy pa rin tayo sa pag uh, palambot ng ating niluluto. Ayan guys, wala nang tubig. Ayan. Ayan guys, magmamantika ito. Brown brown na. Ayan guys. Ayan at dito guys. Ayan at oh, merong mantika na oh. Ayan.
Dito tayo magigisa sa sarili niyang mantika. Lagyan na natin syempre ang bawang at sibuyas. At paghaluin na natin ang bawang, sibuyas at karne ng baboy. Ilagay na natin ang sitaw. At napakasarap talaga ng adobong sitaw. Ayan, masarap at masustansya. Lagyan natin ito ng toyo. At ang next naman nito ay ang paminta.
Guys, lagyan natin ito ng tubig. At takpan natin ito. Ang next nito ay maglagay tayo ng magic sarap. Yan nga at medyo malambot na ang ating karne. Pag medyo malambot na itong patatas natin ay okay na ito. Ayan at kumukulo na. Dito nga chinek natin kung okay na. Uh, okay na itong patatas natin. Ayan, at nilagyan na rin namin ito ng, ng kaunting suka. At dito na nga guys ay okay na itong aking naluto. Yummy adobong sitaw. Okay, thank you for watching. Thank you.